Ito si Pau Pau. Ito si Pau Pau. Ito si Blackie. Ito si ano pangalan dito? Si ano na lang, Liwi, si Liwi. Para yellow, Liwi. O, di ba? Ito naman, si ano to? Si Big Bek Bek na lang. Ito si Pau Pau. Ito si Pau Pau. Ito si Blackie. Ito si ano pangalan dito? Si ano na lang, Liwi, si Liwi. Para yellow, Liwi. O, di ba? Ito naman, si ano to? Si Big Bek Bek na lang.
Pau, pau, pau. Ayan siya, oh, tumatago, oh, yan. Gusto niya may kumot din, yan. Gusto rin may kumot. Pero kapag wala yan, yan. Yan, hinahanap niya. Hinahanap niya to. Hindi, oh, ito na, ito na. Hindi, ito na. Yan na. Gusto niya may ganyan.